Yun, magandang araw sa lahat. May unit tayong gagawin ngayon, manlift. So ang gagawin natin, yung idler pulley ng C-belt. Yan. So yan, makita nyo, walang belt. So pero ang nangyari, yan, papakita ko sa inyo. Nangyari, putol yung tornilyo ng idler pulley. So andito yung tornilyo, ayan, hindi pa yung natira na sa ilalim. So tatanggalin natin tong radiator para ma-access natin yung bolt na ma-welding, para dahan-dahanin natin ang bunot kasi nakakabit yung bolt na yan nandun sa yan, timing cover niya. Kailangan natin alisin yung radiator para makakuha tayo ng makapwesto tayo ng makapag-welding. Ang problema, ang dami natin tatanggalin. So yan, nakakapit pa yung intercooler dito. Maraming brackets. So, ayan oh. Yung mga tinanggal ko na. Ayan, mga bracket na yan. So, tapos andito. Ayan. Yung bolt na to. Dito mga bracket, tanggal ko na. Dito. Ayan, dito sa kabila. So, ayan. Ayan. Itong radiator. So, yung shroud tsaka fan, natanggal ko na. So, ito na lang radiator na tira. Tapos mga bracket dito, pati itong intercooler hose. Ayan. Ayan, connection dito ng intake. Napupunta dito. Ayan. So, tatanggalin natin yan para mabunot yung dito, makuha tayo ng access, matanggal yung bracket. Dito sa ilalim. Ayan. Oh, napakasikip. Ang daming nakakapit na bracket saka yung wire. Ayan. So, mamaya, papakita ko sa inyo paano tanggalin yan. Welding natin yan.
A few moments later.
So, ayan mga idol, natanggal na natin yung radiator. So, doon sa baba. Ayan, kita-kita na natin yung bolt na naputol. Nandito siya, oh. Ano ba? Ayan. Ayan, putol talaga, malalim. So, subukan natin ispatan kung makaya ng tanggal sa welding. Ayan, dandahanin natin welding yan nang matanggal pa. Medyo malalim. Ayan. Ayan.
Kuha mo?
Putol yung bolt.
Putol? Email. Hindi ko mabuksan email. Hindi ko makasend ng ano, sa email.
Bakit? Outlook?
Naka-virus ito ano.
Wala.
Sa ano, sa Outlook.
Suya suya sa dik. Okay. Oriente ah. Kailangan spot tapos tuktok. Pahabain natin yung bolt para malagyan natin ng nut. Lock. Ano tayong dumikit dyan?
May pengin ng mga sukal mo.
Yes, tanda.
Ha?
Yan dyan sa pangalawa. Baba. Yan, kabila. Wala ba doon sa kantin?
Ba naman? Meron pa nga nakita.
Hulog.
Protect na yan eh.
PM na yan?
PM? Wala mang ano.
Wala, bigas.
Oo.
Parang PMD nakalagay dito.
PMD, September pa.
Umikot siya, oh.
Uy.
September 30.
Hindi kinasper.
September 30.
September 30.
Oo, katapusan pa ng September.
Uy, putol. Wala. Mabigas to.
Parang mali lang hindi nila. Makikita dyan sa bandang na dito.
W40 ka, Jay?
Ayun mga idol, so nakita nyo yung nut kanina na pagluwag ko, naputol talaga siya. So malambot. Kailangan pa natin na kapalan yung welding. So dyan, ginawan ko na ng ano dyan, kumuha na ako ng round bar.
Naubos yung nut natin, kaya ito na lang.
Yun ang winelding ko sa yung nabaling tornilyo. Siguro matibay-tibay na yan kasi malaki na yung pinagkakapitan niya. Yan. So winelding ko pa ng todo para makapit talaga siya.
Sana umikot.
Yun oh. Ikot yata ah. Eh. Parang umikot na mga idol. Ayan oh. Oh. Masyala. Umikot na yata. Problema ito. Ano problema? Hindi mo maikot to.
So ayan mga idol, nakita natin na umikot na talaga siya. Oh. Umikot na yung bolt na naputol.
Oo.
So ang ginawa, ang problema dyan, yung round bar sabit dito sa may hose ng radiator. So kasi mahaba yan, di natin maikot ng diretso. So ang ginawa ko, ininit ko yung round bar para maituwid at para maikot na siya ng diretso.
Natin.
So ayan, i-welding ko ulit, initin ng todo para maituwid siya.
Umikot na eh. Yan. Tanggal na kaya yan? Yun oh. Oh. Masyala. Ya. Natanggal talaga siya mga idol. Tanggal natin. Bumigay talaga siya. Siya na? Hindi makita. Yan siya oh.
Yan. Ito na yung nakalagay dito mga idol. Yan oh. Yan, kinuha ko to sa kabilang unit para ma-release to. Yung linisan na lang natin yan. Yung mga tai-tai ng welding. Yan. So, dito yan nakakabit. Pantay, di ba? So, ayan, umandar na. Si Master JG. <laughs> Di na sasayad? Ha?
Mga idol, natapos din. So umandar na yung makina. Yun. So ganun lang yung pagtanggal. Kailangan lang talaga yung ano doon, tiyaga para matanggal yung <laughs> bolt na yun. So yun lang.
Tama na yan.
This ain't over. You know that.